Okay, magandang umaga mga kabirada at nandito tayo ngayon sa opisina ho ni Mayor uh, uh, Vincent Navarosa.
Welcome po.
So, dito tayo para alamin ang katotohanan, walang kulang, walang sobra, mga kababayan, no? Ah, sa ngayon, uh, kinumusta muna natin ang uh, mayor ho ng uh, Libacao, eh, okay naman daw siya. Ang unang tanong natin, uh, Mayor uh, Vincent Navarosa, uh, ito yung unang katanungan ko dahil nga alam naman po natin na may uh, resolusyon na lumabas po ang ating uh, uh, ombudsman. Ano? So ano po ang ginagawa bilang mayor ngayon?
Unang-una po kahapon na banggit ni S P Bagto sa kanyang uh, press con na meron daw. Pero kami po ng mga abogado namin is wala pa po na-receive kahit sa email lang po.
Opo.
Uh, hindi pa po namin na receive yung sinasabi niyang uh, decision sa motion for reconsideration ng ombudsman.
Opo.
So wala pong basihan yon sinabi niya. Uh, pero meron po na lumabas according sa kanya, pinakita siyang dokumento na merong uh, dismiss na daw sa Court of Appeals. Pero wala pa rin po kung nare-receive yung mga abogado namin.
Mm-hmm.
So according lang sa pinakita niyang dokumento sa media, na dismiss na yung yung kaso na yung uh, appeal namin. So makikita natin yan sa pilang adlaw kung ipadala na dito. Hindi ko lang alam kung bakit naging privy siya, na nauna pa siya sa mga respondents makareceive ng, uh, ng decision galing sa Court of Appeals. Siguro baka medyo malakas-lakas sila doon. Uh, pero po, ang lumabas na desisyon sa Court of Appeals is uh, sinasabi lang nila, hindi pa kami makapag uh, issue sa kanya ng T R O kasi kailangan nyo munang tapusin yung yung motion for reconsideration sa ombudsman bago nyo sa isaka iya yung kaso, bago namin kayo issuehan ng T R O or injunction. Kasi kung kung gagawin nyo yan, magva-violate kayo ng procedural, uh, magkakaroon kayo ng procedural lapses uh, dun sa ano, dun sa kaso ninyo na mini-request sa Court of Appeals.
Okay. So sa madaling uh, salita, Mayor Vincent Navarosa, so wala pang uh, wala pa kayong hinahawakan ngayon na mga galing ho sa Supreme Court na papel na ang uh, appeal ninyo ay na-dismiss.
Wala pa po.
Wala pa po. Good.
So ito ngayon ang tanong uh, ng ating mga Libacao noon. Sa ngayon kasi alam ko na sa ngayong araw umupo ka na bilang mayor dahil ho kahapon nanumpa kayo na uupo kayo ngayong araw. Kumusta naman po ang operational ng ating uh, L G U Libacao?
Okay naman po, back to normal naman po. Uh, ngayon, ngayon lang, pinirmahan ko yung uh, order sa ating mga waste disposal na linisin yung mga kalat, no? Uh, marami na iwan na kalat sa kalsada dahil sa ilang araw ata hindi na kolekta yung basura.
Opo.
So, uh, pagkatapos, uh, may mga nag-courtesy call sa atin, nag-courtesy call yung uh, police, nag-courtesy call yung army uh, para sa uh, pag-upungko natin niya sa banwa.
Okay. Ito na lang, pagtatlong tanong, uh, Mayor Vincent, kumusta naman po yung ating mga casual ngayon dahil nag-aantay sila sa labas na makipag-usap sa inyo? Uh, ano po ba, kasi ano yata siya, renewable yung contract nila. Kumusta po yan ngayon?
Opo, uh, gina-renew naman po natin yung mga kontrata ng mga kailangan na natong i-renew. Uh, Siyempre, nag uh, daan yung mga malaking gastusan. Balita ko ang daming A X na na-release ngayon, uh, ngayong isang buwan na to. Uh, titingnan po natin kung kakayanin natin hanggang December pasweldohan tanan ng empleyado.
Okay. Last question. Uh, kumusta ho yung mga project natin dito ngayon sa may Banwa it Libacao?
Hmm. So, ang mga priority projects natin, of course, uh, tapusin natin yung sinimulan natin na Poblacion Mababa Bridge.
Yapo.
Uh, yung construction ng Manica Bridge, ipatapusin din natin. At yung construction ng ating data center. Yung data center, gina-aim niya na tayong first ever na uh, data center sa Bilog na Aklan. At uh, maging digitalize yung mga transaction natin sa municipality. And of course, uh, within these three years, ang aim naman is magkaroon ng free wifi sa lahat ng multipurpose buildings sa twenty-four barangays ng Libacao, kasama sa ating municipal public plaza sa poblasyon.
Okay. Mensahe mo, Mayor Vincent, sa ating mga Libacao na nakatutok at makikinig sa ating programa sa Radyo Birada Boracay.
Una sa tanan, sa atong mga Libacaonons, uh, abo-abo gid na salamat sa padayon ninyong pagsuporta sa among pamilya Navarosa, simula kay Tatay Charet, sa, sa aking manghod, si Winston, si Paul, uh, sa aming kandidatura. Uh, hindi gid namon ra malipatan hasta hinuno. Uh, utang nakabalas na namon dayang uh, pagpadaog namon kinyo. Dahil kamo gid ro mga leaders, mga volunteers, kamo gid ro naghuwag para mapadaog uh, yung team Navarosa at yung buong linyada namin sa mga S B. Uh, Sinsilyuhan namon ra ng saktong serbisyo at pamanwa para ng mga inunga naton hindi na makadanas ng kapobrehan na naagyan naton.
Okay. Abo gid nga salamat kag ah, good morning, Mayor.
Thank you, thank you.
Ah.